What's up mga kalilingaw? Ah, dito na naman tayo sa panibagong vlog. Ah, gagawa na naman tayo uli ng ice candy. Ah, mayroon naman ako dito mga ingredients na binili ko kanina mga kalilingaw. Yung asukal, cornstarch, saka yung vanilya, tapos yung kondensad, ah, evaporada gatas, at saka kondensada. Yan. Saka mayroon ding uh, cream, uh, Alaska, Alaska Crema. Yan. Samahan niyo ako at mamaya gagawin ko na itong mga, mga kalilingaw. Dito yung mga gamit ko. Yan. Ayan na. Dahil sobrang init talaga, grabe. Lakas ng ano, at makita niyo yun sa labas, grabeng init. Ayan o. Ano? Ayan. Ano? Grabeng init. Yeah. Gawa tayo ng pampalamig. Okay.
Grabe pagka yung latak niya na tining mga kalaylingaw. Ang cornstarch, tigas. Lagay tayo ng isang pitsil na tubig. Yeah. Okay. Lagyan natin asukal para matunaw kaagad. Yan. Haluin. Sunod po natin yung cornstarch. Yan.
Sunod po natin ang gatas. Yan. Condense mga kalilingaw. Yan. Halukayin lang natin mga kalilingaw ng maigi para huwag magbukol-bukol. Yan, kumulo na mga kalilingaw. Para na natin to. Ito. So ito na po lahat mga kalilingaw nagawa ko. Bali singkwentang piraso. Eh ngayon, ah, ilalagay muna natin to sa rep para tumigas. Ano? At hanggang dito na lang po ang video natin. At maraming maraming salamat po sa inyong lahat sa pagsubaybay ng aking video. Shout out po sa inyong lahat, mga ka-team ko dyan. Bye bye po sa inyo. Bye bye.